Patuloy sa ating mga balita. All systems go na ang PNP PRO BAR sa paggunita ng UNDAS 2025. Ilalagay naman ang Police Assistance Desk sa iba't ibang sementeryo sa rehiyon. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Maglalagay ng Police Assistance Desk ang PNP PRO BAR sa iba't ibang sementeryo sa rehiyon ngayong All Saints at All Souls Day o UNDAS 2025. Bahagi ito ng security deployment, police presence at foot patrol operation na ikakasa ng PNP PRO BAR sa mga sementeryo. Katuwang din ng PNP ang local government units, non-government at iba pang volunteer organizations ng BARMM sa pagbibigay ng public safety services coverage, route safety marshals at assistance hubs para matiyak ang peaceful, orderly, safe at successful observance ng All Saints at All Souls Day sa rehiyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.